Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, kain na tayo ng ating lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang ulam for today namin, paksiw na bangus yan. Ito guys, yung ating lunch for today yan. Ulo ng bangus. Paksiw na ulo ng bangus. Tapos ito yung ating rice yan. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Paksiw na bangus. Wow. Yummy oh. Guys oh. Sarap. Ito ang favorite ko yan. Yan. Yan kasi yung taba ng bangus. Kain.
Kaya ako tuloy sa tuhod.
Uy, kawawa. Tara, doon po tayo sa likod. Lolo, ah. Wala na yung daan.
Tatawag ko dito.
Ali. Yan kanina guys, nasa tindahan ako. Eh, wala pa namang bumibili. Yan, kain muna ako, di ba?
Lala, si Adam susumotot. Ako. Oh, manood na eh. Wala sa'yo tutuwa.
Eh, kuha cellphone. Mahal ba yun sa'yo?
Charge mo. Charge mo.
Ayos na to eh. Charge na naman.
Oo.
Ay. Mama, sa Adam mo. Kaon ka. Tapos,
Okay yung laruan. Dala mo dito.
is this. Ah. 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 Ano yan? Buksan yan. Ah. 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 Ah, please.
Ang karga mo kay Adam, karga mo dito. Patras.
Yan guys, nandito na muli ako sa aming tindahan. Guys, ano nga ba ang isang dahilan kung bakit nagsasara o nalulugi ang tindahan? Ganito yun guys. Halimbawa, ang tindahan mo ay walang gaanong bumibili or yung paninda mo ay nauutang lang, tapos yung umuutang naman ay hindi marunong magbayad or tinakasan na yung pagkakautang nila sa iyong tindahan. That means, isa yan sa dahilan na pwedeng malugi ang tindahan mo at mabangkarote, di ba? At dahil wala ka nang maipambili, wala ka nang puhunan, pwede siyang magsara. And second, kung wala ka namang customer, tapos pwedeng ikaw na lang ang umubos ng paninda mo, di ba? Kasi kaysa naman ma-expire. O, ayun, pangalawa. Yun din ang pangalawang reason na pwedeng ikasara ng tindahan mo at tuluyan ng Malugi, di ba? Yun. Yan ang mga dahilan para malugi ang iyong tindahan. Kung halimbawang hindi marunong mga magsibayad ang umuutang sa inyo or talagang tinakasan ng tuluyan ang utang sa inyo, sa inyong tindahan. Yan ang mga reason na pwedeng malugi ang inyong tindahan at tuluyan ng magsara. Yun lang guys. Kaya ang maipapayo ko lang guys, pumili tayo ng pwede nating pautangin tao na tiyak natin na mababayaran tayo. Kasi guys, minsan naloko na kami ng umutang sa amin ng umutang, tapos yung pala, construction worker siya, yung pala, finish contract na siya dun sa ginagawa nila, hindi namin alam yun. Umutang siya ng umutang, tapos yun, natakasan na kami ng pagkakautang niya. Hindi na namin siya nakita. Yun. Kaya kailangan kilala niyo talaga saka yung kung saan siya nakatira, kung malapit lang dito sa inyo, pwede. Pero kung hindi niyo kilala at gumagawa lang dito sa subdivision, huwag niyong pautangin. Okay guys, keep on watching. Yan lang guys ang maipapayo ko sa mga may tindahan. Okay? Yan, sana guys may napulutan kayong aking advice. May napulutan kayong magandang aral dito. Kasi ako guys, talaga nadala na ako magpautang. Lalong-lalo na sa mga hindi nating alam kung saan nakatira. Tapos na under kontrata lang siya sa paggawa dito, sa mga bahay, yun. Huwag tayo magpapautang kung hindi naman natin sure na tayo mababayaran. Lesson learned na yun sa amin na dapat hindi kami nagpapautang kung hindi naman namin alam kung matatapos na yung kontrata niya dun sa ginagawa niya. Okay guys? Yan guys. Hanggang dito ko na lang tatapusin tong video ko, at kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Thursday! Guys, pwede naman kayo magpautang. Kaya lang dapat kilala niyo yung contractor nila. Dahil ito yung nagpapasahod sa kanila. Tapos, every sahod nila, pwede nyo namang kausapin yung nagpapasahod sa kanila na kung pwede ay ikaltas na lang yung pagkakautang nila sa inyong tindahan.
Yan, pwede rin kayo magpautang. Pero kailangan ipakaltas nyo na lang yung utang nila dun sa sasahurin nila. Dapat kakausapin nyo na mismo yung ano nagpapasahod sa kanila. Yun guys ang magandang paraan. Pwede rin magpautang pero yun ang magandang paraan, di ba? Para hindi nila tayo matakbuhan. Okay guys?